Lang yung
Kasi po, nagka-anxiety na rin po ako. Kaya po, anxiety na rin po ako. Kaya po, hindi po, hindi
Ayun yung
Sorry, sorry.
Ring lang yung
Kasi po, nagka-anxiety na rin po ako. Kaya po, hindi... Ala,
Ito ano siya?
Bakit?
ang dami, Ibi.
Ang dami nagsishare.
Lagi na ako magla-live, mga darling.
two hundred fifty share, two hundred fifty share.
Guyo. Thank you po.
Mag-live ka na lagi.
Magla-live na ako lagi, guys. Yes po. Sorry talaga. I'll be careful now.
Ang daming ano.
I'm sorry.
two hundred twenty K agad.
Alin, two hundred.
Baka umabot ng isang milyon yan.
Ay, saan saan ba makikita?
Sorry, sorry.
seven point one na.
seven point one. O M G.
Cyrus, Michaela.
Kinabog mo pa yung mga nalagla-live selling, ano?
Thank you. Magtitinda na kaya ako, no? <laughs> Pag ba, pag ba nag-live selling ako, bibili ba kayo sa akin, guys?
Live selling.
Nag, opo, tita, kailan ticket? Ano yung ticket? Ano yun?
Live kasi lobat na ako.
Huwag natin. Madam Inuts, pamain.
Lobat na ako.
<laughs> Huy, mas maganda sa akin si Madam Inuts kayo talaga. Huwag natin pansin, opo. Huwag na nga natin. At least nasabi ko na naman po. Sorry. Hindi ko po yun ano. Ito na lang. Hindi na po ako ano, magjo-join or whatever.
Okay.
Santike, thank you. Huy, huy, Jerpy Yang, sino ka? Hala, sige, gawin mong five K yan. Charis. <laughs>
Ay, ang sarap nito.
Thank you, guys. Thank you. Naligaw. Very school. Naligaw. Very school. Ano? Very squami. Ano yun? Very, ano, hindi ko, ulitin mo na lang, be, kasi hindi ko maano. Very Suwami, ano yun?
Squami na.
Suwami, ano ba yun? We love you from Jerpy Yang Fans. We love you too, Hot Sing. Pagkabas. Most comment po yan, tita. Ah, okay.
Ang alin? Alin ang most comment?
Ewan ko. Jaren, at totoo po ba hindi na po? Opo, supporting Jempi Yang from Bicol. Hello. Thank you po sa lahat ng mga sumusuporta sa inyong lahat. Mwah. San Piang. Wala na po yun, guys.
five hundred
Hello, tita from Cebu. Hello.
seven hundred
All over, all over the world. Thank you sa lahat na sumusuporta sa anak ko.
Viewers.
Thank you. Thank you.
Totoo po.
May ano, madami nanonood sa'yo dyan.
Ano yun? Sorry, pasensya na kayo ha kasi hindi ko talaga kayo mabasa. May totoo ba yun? Nasagot ko na po yun. Tama na po. Kamusta po pagkiki... Ganda naman. Uy, hindi mas maganda sa akin ang anak ko.
Dami oh.
Ilan na? six point
Thank you guys, thank you. Anong meron dito? Kasi six point two guys. Anong meron?
six seven.
Ha? Paalam po.
Saan
Support your P M. Okay, kahit sino po sa akin. Hello, Tita from Bicol. Hello, Jean. Hey, Jane.
Ano si Alex?
Mm.
Yan dami niyo. Chef ka po ba, ma'am? Nag-aaral po ako bilang chef po. Solid po, J
Pare
Chef lang po
J P M.
paglulu pare pagluluto na na.
ngayon. Sa susunod na po yung chef.
<laughs> Set na.
Opo. Ano, ako po ngayon ay cooking pa lang. Hindi pa po ako uh, anong, as ano talaga, totaling chef.
Nag-comment na si Chef. Nasaan?
Or talaga ka na?
Pag, pag may diploma na po ako, yun na po talaga. Papakita ko po yan sa inyo.
<laughs> Di ba?
Ano, ano ba account niya?
Mirna Smith.
Mirna Smith. Niya.
Chismoso talaga yun si Chef. Ay, nako. Thank you.
<laughs>
Uy, Chef Yang, ang laki naman ng gift mo na.
Saan siya nag-live ni? Saan siya nag-live? Sa kanyang account?
Diyan, meron!
Baka wala ka na. Thank
Ayun o.
Hindi siya
you.
Um,
pakita.
Start kay Jaren.
Mirna Smith.
Mabait si Jaren.
underscore zero.
Oo, nakita ko rin.
Ayun o. Ito. Ay,
Ganito siya.
Jolly si Ponce Calamba, Laguna.
eh!
Hello. Ay, gagi
Sino yan?
Siya din.
talaga.
Oo nga, siya din.
Madami ba akong account?
Madali, ano rin account?
Oh.
Ilang account mo?
Mm. Ang
Dalawa lang.
O, dalawa lang.
dami oh.
Ito eh.
Marami, marami.
Marami lumalabas eh.
Oh.
Ay, hindi. Sa'yo pala to.
Hi, guys. Kung may mga dami account dyan, uh, ano, wag po kayo maniniwala kasi
Ano mo?
Dalawa lang kamo account.
dalawa lang account ko. Sa TikTok, dalawa lang. Alam ko may mga may mga gumagawa na po ng mga dami account. Hindi po akin yun. Ang so ano, kaya nga.
Number one basher mo.
Ang account ko lang, ang account ko lang po ay ano, one hundred plus at saka yung five hundred plus. Yun lang po. Hello, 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 M D B.
Hello, Hello, and Nag-kiss ka kay Mami.
Good, three thousand na dyan.
Ha?
Papi,
Ano to?
Jane, Jam, Pretty, An, Annalie, hey, thank you, thank you, thank you.
Hindi ano. Kuha kang picture dyan. Kuha mo ng picture, makapost siya dyan sa baba. Then sa sa Ay, sa Lakit.
Sabog ang telepono.